Hello guys, good afternoon, no. Nandito ngayon tayo sa MOA, dito sa may Pasay, no. So, eto, pupunta tayo ng Decathlon, no. Matitingin tayo ng mga iba't ibang camping gear at saka iba pang mga pwedeng mabili ron. Ayan, dito muna tayo sa seaside, tingnan natin to. Laki ng pinagbago rito, tinatambakan na yan. Ayan, makikita nyo yan. Yan yung mga tambak doon, yung mga maliliit na island. Unti-unti na nilang tinatambakan eh. Mukhang gagawing establishment din. Dati mga barko nakaparada dyan eh. Ngayon tinatambakan na ng lupa yung island na yan, kung makikita nyo. Ayan, so pasok na tayo sa Decathlon. So guys, nandito na tayo sa loob ng Decathlon, no. Karaniwan naman dito mga sports apparel, no. May mga camping gear dito, marami rin. Pero karaniwan dito may sports gear, pang swimming, running, volleyball, basketball, tennis, lahat ng mga sports, ano. Marami kang mabibili rito. Sa mga gamit, marami ka rin mabibili rito. Ayan, katulad niyang camping gear na yan. Ayan, makikita nyo, ayan. Ayan, camping gear yan. And tama lang naman ang presyo. Medyo, ayan, katulad niya, no. Ang gandang tent yan, ang laki, oh. Kasyang-kasya yung nakatayo ka, dalawang folding bed kasya. Matibay talaga yan. Ayan, makikita nyo yung mga, ayan, pag pinold na yung mga tent, mga camping gear, yung mga tent, ayan. May upuan din dito, ayan yung folding na upuan na usually nabibili yan sa Lazada, pero dito kung makikita mo, mahal eh. Nasa 2,900 yung folding chair na yon. Yan, oh, may tag pa yan, oh. Napakaganda, sarap upuan yan eh. Yan yung presyo niyan eh, oh, 2,500. Marami sila dito mga camping, yung gamit sa camping, yan, tulad ng yan, takore, ayan, mga iba pang ginagamit. <clears throat> Ikot muna tayo. Ayan guys, no, medyo nag-focus tayo dito mas sa mga camping gear, no, yung mga tent, ayan, bibili sana tayo niya kaso medyo pricey. Yan yung mga ganyan, nasa 5,000 eh. Pero matibay naman talaga, no. Yan yung mga chair nila, may 3,000, 2,000. Pero may nakita ako niya sa Shopee, Lazada, nasa 500, 300 lang eh. Ganyan na ganyan din eh.
Ayan, ayan yung mga iba-iba pang ditong mga pang-camping gear, hiking, ayan yung mga running, cycling, nandito rin, no. Dito yan sa Decathlon MOA. Dito sa may Pasay. Malaki ang Decathlon dito, so marami kayong pagpipilian dito. Ayan yung mga, ayan, ikot-ikot tayo dito. Ayan, mga pang-ulan nila, nandito rin, no. Medyo talagang pricey lang, pero talagang quality naman talaga. Ayan, yan. Makikita nyo, dami rin mga damit, shorts, mga sports. Mga sports na mga damit, no, nandito rin. Ayan, makikita nyo, maraming mapagpipilian dito. Ayan. So guys, no, ikutin natin muna lahat. Samahan nyo ako mag-ikot dito sa Decathlon. Tingnan natin yung iba pang mabibili rito. Ayan, meron ding telescope, no, sa halagang 1,040. Quality rin naman talaga yan. Ayan, mga bag rito, yung mga maliliit na bag, no. Pwedeng gamitin sa pagmumotor. Ayan, meron din ditong napakaganda tong table tennis na to. Quality, quality talaga. Magkano presyo nito? Ito, maliit na table tennis, no. Talagang 4-5. Maliit na size. Ito yung standardized size. Yung mga badminton, tawag dito, yung raketa sa table tennis na nandito lahat. Ayan. Oh, ano yun? Ayan. Susubukan natin mamaya yung para sa pagbili yata ng sapatos yan, masusukat yung ano ng paa mo, so diameter, yung haba, ganun. So, try natin mamaya yan. So, ikot muna tayo rito. Tingin-tingin tayo. Dami mabibili rito. Ayan, basketball. Ayan yung board ng basketball. Kita niyo. Hula hoop, yung mga bola. Dami, dami. Ay, mga ganda rito. For the beginner. Mga basketball equipment. Ayan.
Try natin to. Anong tawag sa ganyan?
Tanggalin mo yung ano mo.
Bakit susukatin niyo pa ako?
Ayan, sige.
Sapatos?
Ah, mas angat mo ng konti yung ano mo.
Hubarin ko.
Sige, pwede. Tapak mo dyan.
Yan, okay na yan.
Ah, sige, okay.
Pinaprocess.
There are no socks. None. Iangat mo ng konti itong Kaya na, nabubuo na yung paa mo. Ayun, ang paa mo. Magkaiba yung sukat left foot mo, 236, 230 na yung height mo. Ayan. Ay, yung left foot saka right foot pala yan. Archetype mo, ganyan. Hollow.
Yung itsura ng paa mo.
Oo. Sports, yung sports mo.
Eh?
Continue. Ayan ang pen, select your sports. Ba, pwede ka sa ano, football kunyari. Sa
Wala.
wala. <laughs>
Suot na natin. Wala bang ano, yung reading glass? <laughs>
Reading glass.
Ang dami ah. Pang running. Saan ba yung mga upuan?
Ano sa unahan?
Bota rin dito eh.
Ito, upuan din ito eh. Yung mga bota.
Oh. Ito jacket mo ro.
Para saan yan?
Ano?
Ay, gusto mo pa.
Pampalapit.
Ano nga?
Saan mo?
Para saan yan?
O, pangtingin. Kung malayo, pwede yung palapitin.
Oo, oo. Ay, mga bag dito.
Hindi nga lang masyadong klaro. Eh, kapote.
Kapote.
Magkano to?
Ano?
Mahal lang ng kapote ito. 1,000.
Ganda, no?
Oo. Ayan o. Ayan o.
Pwede, kaso hindi pwede pang motor yan.
Ha?
Hindi pwede pang motor, yun.
Hindi, pwede yan. Ang magaan pa po, kuya.
Oo, oh, magaan yan. Hindi katulad na ano. Saka manipis siya pag tinupi mo.
Manipis lang. Matibay pa to.
Oo.
Magkano yan?
Ayan, oh, 490 yata yan. Ano, durable.
490?
Hmm.
Pwede pang motor to eh. Ito na lang kaya bibili kong kapote. Dalawa. May kapote pa sila. Kuya.
Ah.
Kuya, magbilang na eh.
Oo nga, no. Nipis lang, ano. Ayos.
Ito pinaka
Ayos, ano.
Herbel oh.
Saan? Airbed?
Herbel. Ano?
Ito, ang ganda eh.
Ito masarap upuan.
Magkano yan?
Ito, ano? Oh, salong-salo ka kuya. Oh.
Hmm.
Hindi, masarap isang buwan.
Masarap ang kape mo. Ayan yung sinasabi mo.
Tignan mo, upo ka, upo ka kuya. Video ako.
Eh, huwag na, okay.
<laughs>
Hmm. Okay naman eh. Sarap upuan nga, no? Oo nga, no? Parang duyan lang, ano?
May sa Shopee yan. May ganyan.
Eh, sa Shopee na lang.
Nasa 400 plus lang to, 590 yan.
Ang laki ng diferensya, no?
Oo.
Hindi naman masyado kailangan ng ganun. Ito yung mga takore mo, ro.
Ah, mga 10.
Oo, ayan. Kasya yan. Ito isa, yung mahaba, pwede yan. Oo.
Oh, malaki ito eh. Masyadong malaki yun.
Hindi nakakasya dito yan. Paano magkakasya?